Good morning mga par. Good morning. Punta tayo ng Polomolok. So may dala tayong genset. Tapos concrete cutter. Tapos ito, tubig. Balik tayo ng Polomolok kahapon, nandun tayo mga par. Nagbuhos tayo sa kanal. Tapos ngayon ay doon pa rin tayo, magtatambak tayo ngayon. So samahan nyo kami mga par sa aming bawat biyahe. Let's go! Mga par, uh, malapit na tayo dito sa Cannery. Malapit na tayo. Yan po. Bali, nandito, nandito na tayo sa ating area. At nakapagtubil na tayo mga par. Hindi ko na pinakita. Bali, full batch na, ah, full tank na. Ako lang kasi mag-isa, mahirap pag-set up ng video mga par. Kaya hindi ko na pinakita yung pagtubil ko. Kaya lang, hindi rin naman ako nahirapan mga par kasi itong unit natin may sarili siyang pang suyop ng krudo, may pump. So okay. So let's go mga par, punta natin, pa, maglo-loading tayo ng, ng ano, river mix mga par. Ito yung kakargahan natin. Tapos doon tayo magkakarga doon sa uh, ginawa kong may kalsada, doon sa kuwari namin dati. Doon po tayo magkakarga. So samahan niyo ako sa ating panibagong adventure. Ayan, hintayin natin dito mga par yung dump truck natin. Doon tayo maghintay habang wala yung dump truck. Hintayin natin dito. Nandun kasi sa kabilang project yun par. Tapos medyo ano na tayo dito. Okay na tong area natin mga par. Okay na. Tapos dito tayo kukuha sa bandang likod. Continue tayo sa ating trabaho. Bale, mga par, uh, kumain kami mga alas dos. So ngayon wala pang alas dose, three thirty-three. Ay banat naman tayo kasi baka umulan na naman mga par. Oh. Uulanin na naman. Ah, umuulan na nga. Pumapatak na yung ulan mga par.
Doon mga par, oh. Ang lakas ng ulan doon. Malakas yung ulan doon. Dito sa atin, medyo mahina. May truck sa likod mga par. Ha?
Kabahan to. Travel mo to.
Basa na tayo mga par. Ano ba itong trabaho to?
Basa na tayo mga par. Basa na tayo. Oh. Basang basa na tayo. Kinuha kasi natin yung loader, ang lakas ng ulan. Eh, alangan ko naman iwan itong box natin dito sa sapa. Baka lumakas yung baha, eh maanod. Kaya binalikan ko mga par. Para panigurado tayo na circle na hindi maanod itong unit natin mga par. Kaya anodin ito ng baha. So kanina mga par, no, baha kanina dun sa kabila. Uh, nabasa nga ako eh. Hinubad ko yung jacket ko. Buti na lang hindi ako nagdamit. Yung jacket lang. Tapos itong sapatos mga par. No? Uh, pinag-rescue tayo dun sa kabila. Rescue. Hindi pa makatinulak ko yung isang truck dun mga par. Hindi ko nakita sa video eh. Naiwan yung camera mga par. Naiwan itong camera ko dito. Oh. Kaya hindi na hindi ko na videohan. Traffic dun kanina mga par dun sa kabilang project. Uh, ang daming hindi makadaan yung mga motor. Yung mga motor talaga yung hindi makadaan. Tapos napakataas ng tubig mga par. Ang taas. Kaya dinala ko yung piloader natin doon. At so ngayon, tatambakan natin yon ngayon. May mga portion kasi na malalim doon tapos dinadaanan ng tubig. Yun, yun, yun po yung tatambakan natin. So samahan niyo ako mga par. Good morning mga par. Bali tuloy natin yung ating vlog kahapon. Kasi naputol yung camera kasi natin. Pumuti yung ano niya, screen niya. Kaya hindi makita yung ano niya. So ngayon okay na mga par. Bali yung camera kasi natin kahapon mga par ay nabasa ng ulan. Basa siya. So ngayon ay okay naman. Ay. Yung mga par oh. Yan yung nakikita sa likod mga par ng bako. Kung may dumadaan na tricycle, yun may dumaan nga. Ayan. Dalawang motor. Yan mga par, may dadaan na dump truck. Tingnan natin sa camera doon sa likod. Yan, dumaan na siya mga par oh. Ilong na siya. Tingnan tayong kalusutan mga par.